Ayun po, dun po nagland yung role. And yung nira- nilalaro ko in real life na game is, kung alam nyo to, yung League of Legends, tsaka Valorant yun. Yun yung mga nilalaro. Lagi akong ano dyan, lagi ako nababad trip kasi hindi ako ganun kagaling. <laughs>
Um, <laughs> paano ko ba nakuha yung role? Ah, may pinalitan na ata ako eh. Pagkakaalam ko. <laughs> Eh, totoo nga. So, yun. Tinawagan lang ako. <laughs> So yun guys, mag-enjoy kayo dito. Yun lang. <laughs> Ah, nilalaro ko? Na-try ko din Valorant. Ano pa ba? Woo! Let's go. <laughs> Counter-Strike at saka iba, M L. Basta ano lang. Limitation in moderation pa rin guys. Diba? Oo, yan. Yun na.
Um, ako po, um, una nagpapasalamat muna ako sa na, nakuha nila ako sa film na to and thank you din sa O C, sa management ko na umasikaso po sa ano, kasi hindi ko rin po alam kung paano po ako napasok sa film po na ito and sobrang blessed ko lang po talaga na naisali po ako dito. And ang nilalaro ko po, madalas, <laughs> M L lang po, tsaka C O D. Sa, sa P C, Dota one, LOL, yun lang po. Tapos di, di na po. Thank you po.
Um, so, kung paano ko nakuha yung role, kinontak kasi ako ng Star Magic at naghahanap sila ng body double para kay Donny. Naghahanap sila ng artistang kasing pogi, tsaka kasing lakas ng tindig ni Donny. Kaya ako maraming <laughs> salamat kasi kinuha niyo ako kasi nakita niyo, na-appreciate niyo yung kapogian ko. <laughs> Hindi, joke lang. So yan, um, pin- kinuha po ako ng Star Magic kasi nga parang sinabi nila na kinontak, kinontak ng MediaWorks sa Star Magic, sinabi nila na parang ako daw yung fit dun sa role. So yun, nung nalaman ko agad na it's the first esports film in the Philippines, sabi ko, ay, gustong gusto ko to. So kahit ano pang role yan, kahit major, minor role, tatanggapin ko yan kasi ito yung mga tipo ng pelikula na gusto, kaya ko sabihin sa kaapo-apuhan ko na kasama ko sa pelikulang yan. So yun, tinanggap ko agad. And kung ano ba yung nilalaro ko mga video games, recently, ang nilalaro ko talaga, Farlight eighty-four, yun. Yun ang kinaadikan ko. Pero in the past, syempre, Valorant, um, C S G O, um, maraming iba. Syempre sa mobile, M L, um, iba-iba. Um, summer, de, joke lang. <laughs> Um, iba pa. Marami, marami. Kasi ever since, since ninety-nine, console gamer, luma-, lumipat ng P C, and nagsistream din ako. So, yun, yun talaga. And nakita ko nga yung mga idol ko, grabe. As in, super na-excite ako nung nakasama namin sila Noctel, sila Berg. So, isa yun sa mga pinaka-idol lahat. Saludo sa inyo. Yun.
Ah, ako naman, ah, grabe, sobrang sikat po ng mga nilalaro ko.
Ah, no- noon, sobrang galing ko pong gamer. Ah, Mario Brothers, Pac-Man, Atari, at saka, ayan pa, yung mga Faxanadu.
Yes, sir!
Naabutan niyo siguro yung mga yan. Hindi, pero na, na, nalaro ko rin yung mga... <laughs>
Ako nilalaro ko Candy Crush. Yan. Yan, yan na talaga. Ang taas ng level ko. At one point, pinadala na ko ng best friend ko, si Maris Ricketts, ng rehabilitation ano, coupon. Kailangan ko daw magpa-rehab kasi wala na makausap sa akin sa kaka-Candy Crush. Nag-repent na ako. I'm a renewed <laughs> person.
Um, kinontak po ako ng MediaWorks and um, ayun, nagpapasalamat po ako kay uh, sa mga bosses natin. And um, ayun, sabi nila parang, oh, this uh, is like tailor-made for you, Baron. It's a quirky character. So nung sinabi sa akin na quirky, tapos pinakita sa akin yung yung sketch ng character, sabi ko, kasi ganito eh, ganito yung itsura niya. Tapos sabi ko, wow, I wanna do something like this first time. Maiba naman po sa sa pananakit ng tao or sa pagiging uh, kontrabida. So, so sabi ko, yes, I wanna do it, especially, you know, they're my uh, fellow uh, brothers and sisters in Christ. So, aside from just shooting this film, no, uh, short testimony lang na um, ang dami ko ring uh, natutunan and wisdom na nakuha kay Miss Maricel and kay Boss Anthony, and ginaide nila ako all throughout the film and outside pa, hanggang ngayon pa. So, eternally grateful. And even si Donny.
Well, fun fact, ako nag nag-request kay Baron eh. Ako nagsabi na, guys, pwede ba si Coach Kurt, si Baron Geisler? Kasi naka, napanood ko yung mga works niya and sabi ko, parang first time niya, if na-accept niya to, na makakagawa siya ng role na very different from his previous roles. Like you mentioned, and I would say you are probably one of my favorite characters in this movie from seeing everything. So, I'm so excited for you guys to see this version of Baron Geisler. Very different, very bubbly, very charismatic. Yun lang, yun ang masasabi ko. Very different from his previous characters. Ako naman, ano bang nilalaro ko? Ah, M L, syempre, alam niya. Tetris! Ayun, nagte-Tetris ako. Magaling ako mag-Tetris, di nyo guys, di nyo alam yun ha, pero magaling ako. Nagte-Tetris tayo pala sa set, no? Oo, nagka-competition tayo. Ano pa ba? Basta lahat ng Valo, nagva-Valo tayo. <laughs> Ano ba ginagawa mo? Oo, alam ni Mommy kasi pag naglalaro ako, pag hindi, wala pa ako sa dinner table. Tsaka alam niya, pag tinawagan niya ako sa cellphone, maglalag yung game. So pag tinatawagan niya ako, alam niya na imposible hindi sasagot to kasi pag hindi niya sinagot, maglalag yung game, matatalo sila. So kailangan kong sagutin. Bababa na ako ng dinner table. Pero yun, ah, paano ba kinuha? Kinontak ako. <laughs> Tumawag si Boss Anthony, sabi niya, "Donny, I think this role is perfect for you." <laughs> Yeah, but um, this is really, a, I think, a baby project as well for, for Hannah, for my mom, for my dad. It's really nice that we get to also uh, work with amazing people like Create, like Cignal, and yeah, we're just super, super excited. We're gonna show you guys a bit um, of material actually you never seen before talaga. Y- ikaw yung unang makakita ng uh, behind the scenes of, of this film. So yeah, that's all I have to say for, for my, yeah.
I just wanna add something na Donny believes in this movie so much that he, that he is a major investor and stakeholder in this film. He has been part of it from beginning to end, and he continues to be part of it, whether it is the behind the scenes or it's with the cast, the crew, every single detail he's part of. And I'm very proud to be part of this film because his whole heart and soul is in it.